493.
493.
493.
493. 493.
Hands up.
493.
Ate. Opo. Pangalan po. Dito kayo. Pangalan niyo po.
Eunice de Leon.
Ano po?
Eunice de Leon.
Eunice. Ayan. Ate Eunice, saan po ang bahay ninyo?
Doon. <laughs>
Doon. Ano pang hinintay natin?
Doon.
Doon.
Doon. Ay, sugod.
Doon. Sugod doon.
Doon lang.
By Nonoy Zuñiga. Ah, eto lang nga.
Yan ang mga taga-Bataan na nagdala ng talaba.
Pero Mayor, may papasukan tayo eh.
Sama-sama. Tangkilikin. Tangkilikin.
Sige po, sige po. Huwag po kayo magsama. Bawal po magsama.
Holiday.
Ah, tumuturbo din kayo.
Tumuturbo din yung sex bomb dancer sa bossing.
Pwede ba kami pumasok ko?
Ginagawa.
Andiyan na kayo?
Yes.
Malapit lang, bossing.
Bilis. Ano yung friend?
Number 1.
Upo po tayo. Upo kayo.
Wild, wild.
Upo kayo dito.
Tuloy ka, tuloy.
Huwag mo isara!
Di mo.
Uy!
Pasok.
Mayroon silang tindahan.
Ha, sarado po ang tindahan. <laughs>
Sarado po. Nasa sugod bahay lahat.
Opo.
Sige, ako na lang magbenta dito.
Ate Eunice, ang asawa niyo po, anong trabaho?
Yes po. Processor lang po.
Processor ng
Processor.
Ay, hindi tao. Processor ng ano?
<laughs> food processor.
Teacher, professor.
Ano? Ah, professor.
Professor po.
Hindi processor.
Processor.
Oh, processor.
Taga-process.
Taga-process.
Oh, yan yung mga meron mga sinasaniban. Ganon.
Possession,
Possession.
Ah, okay.
Mayor, possess.
Sorry, sorry, sorry.
Ano pinoprocess?
Processor. Possessor.
Ano pinoprocess?
Ano pong pinoprocess?
Mga papers, pag halimbawa, sa brokerage.
Saan po? Ah, sa brokerage.
Hindi po ano yun, hindi po mismo sa custom.
Ay, wala po kami sinasabi.
Ano po yun?
Sabi lang namin sa brokerage.
Kayo po ang nagsabi nun.
Opo, o kayo nagsabi. Kayo po ang nagdi-deny.
Hindi po ano, parang ano siya, messenger, hampas na lupang sa messenger.
Ay, sobra naman yun.
Ay, ay trabaho, hindi ang pasluma yan.
Ay, sobra naman po. Yan po yan po yung kinabubuhay ng asawa ninyo sa inyo. Kaya dapat maging proud po tayo.
Ano po nga inyong trabaho?
Ikaw naman. Oo, anong ginagawa?
Housewife lang.
Housewife.
Wala pong lang. Mahirap po ang housewife.
Ilan po ang anak ninyo?
5.
5.
Lahat tapos na.
Pero yung ano, yung panganay tapos na, tapos yung pangalawa working student.
Mm-hmm.
Pangatlo, ganun din. Yung pang-apat, nagwo-work din, nasa ano siya, dorm. Kasi nayayang mag-buy and sell. Tapos yung bunso, PWD, kaya huminto ako ng trabaho.
Ano pong...
Dati po, anong trabaho nyo?
Sa catering. Tapos yung isa, mute and deaf.
Okay naman po siya ngayon.
Apo. Hi, bossing.
Ayan, hindi na siya nag-aral.
Hi.
Nag-aaral po sa Pasay.
Sino yung
No, yun po ang
Ayan, oh, very good.
PWD?
tinututukan ko.
Yung bunso.
Yung bunso ko po,
Ilang taon na po?
Nandito ba si Bunso?
natutulog,
Tutulog.
Hindi, ilang taon?
Ilang taon na po?
15 years old.
15 years old, bossing.
Nag-aaral siya ngayon.
15 na.
Mm-hmm. Opo, sa Pasay po.
Pero dito rin siya umuwi.
Opo.
Ba't para malayo yung Pasay?
Oo nga.
Ay, yun ang number one na ano, na school.
Ay, meron kasing eskwelahan doon Ah, okay.
Meron, oo.
Sped yata.
1907.
Oh, wala pong number 2 dito na ganong school na malapit-lapit.
Wala po. Wala po. Number, ano yun kasi, yun ang pinakamatandang ano ng Mute and Deaf.
Pero ang tuition po doon, kamusta?
Dati ho, private yun, pero ngayon, ginawang public na kasi marami nag-sponsor na mga foreigner, mga ganon. Embassy. Nasa tapat siya ng embassy, US Embassy.
Ay, yung sa tapat mismo, yung may yung bilihan ng siopaw na malalaki.
No po, near siya ng ano,
Oo, katabi ng Emeralds.
<laughs>
iba na yung <laughs> sinasabi ni Wally.
Ay, siya pa ba? Ano yun?
Opo, may tinda. Paborito po namin yun.
Pasay po yun.
Ah, Pasay, Pasay.
Pasay.
Maano siya, malapit po sa munisipyo ng Pasay.
Ah, it's a many splendor day.
Ah, the man is splendor.
Malayo sa US Embassy yun. Andun pa sa banda ng
Oo, malayo.
Malayo po.
Roxas Boulevard yun.
Sa likod po ng US Embassy.
Hindi po, ang likod
Oh,
Lalong
po kasi nung
Dagat yun, ah.
lumayo.
dagat na.
Oo.
dagat yun eh.
Si Jose, parang wala kami nakaraan.
Ay.
Naku, may nakaraan kami nito.
Naku, teka lang ha.
Sandali ah. Sandali ah, titignan ko muna, kikilatisin ko kung may nakaraan ha.
Oo.
Naku, meron daw.
Ligaw ka ah.
Kinakabahan ako rito.
Naku, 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 naku.
O, para di ka kabahan, bigyan mo ng regalo
Gusto mo?
Ayan.
si Eunice.
Ayun na.
Ay.
Ay, eto na nga, eto.
Ayan na nga.
Ayan, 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 para hindi nakakakaba.
Oo.
Para maungkat natin yung nakaraan natin. Eto po ang tanggapin nyo. Yeah!
Bang!
Boom! Ah, hindi po.
Regalo mula sa Hanabishi.
Hanabishi!
Meron po kayong industrial floor fan with nakaraan.
Meron kayong electric air pot with headlight.
At meron kayong super blender with Invento. Hanabishi, kapatid ng mga praktika na nanay for 35 years.
<laughs>
Subok na yan ni Bossing.
Bossy!
Dagdagan pa natin ang regalo. Meron ba kayong 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos mula naman ito sa TNT.
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. TNT!
Katropa, may sulit na ali TikTok na ngayon. Yan ang new TNT TikTok Saya 50. May 3 gig na, may Alitex pa. Lahat yan for 3 days. Iba talaga ang TNT. Kaya mag-load na!
Dagdagan pa natin. Ako, kailangan sa tindahan, 5,000 pesos plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo. At sa kalidad, hindi kadihado talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold,
Always panalo!
Always panalo. Dagdagan pa natin 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos mula naman ito sa Birch 345.
Birch 345.
may lakas depensa plus, kaya ito nabuhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch
Birch 345.
Birch 345.
Meron ka pang 5,000 pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Mga Dabarkads, itry nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda.
Aroma ganda.
Aroma ganda!
Kaya, bili na sa inyo mga suking tindahan.
Bumili na sa inyong mga suking tindahan.
Dito sa inyo yan. Dagdagan pa natin ng 5,000 pesos ang regalo mula naman ito sa Bioderm Freshness.
Dito yan. <laughs> Bioderm Freshen. Sa Bioderm Freshen, Ka sa freshness dahil bida na sa germ-killing action at added benefits, bida pa sa bulsa. Kaya mag-freshen up everyday gamit ang Bioderm Freshen. Meron pang 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos mula naman ito sa Tolak Angin Herbal Liquid Supplement.
Heavy Gut Feels sa Tolak Angin. Tapos
ang laban!
Tapos.
Congrats po. Eto.
Ayun na.
Tapos.
Okay.
Tinapos.
Kompleto na ang mga regalo ni Eunice. May 40,000 ka pa para sa pamilya mo. Yung 40,000, gawin na nating 55,000 pesos.
Ayos.
50,000, 55,000 pesos. Congratulations po.
Thank you po. Thank you po so much. Sa original Bulaga.
Ayos. Ano kaya kakantahin niya mamaya sa therapy?
Salamat po.
Ha?
Ay, iba yun. Dito sin.
Iba yun! Si Singing Queen Eunice yun.
Ah, ganun ba?
Congrats, Eunice! At sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay 772 Zone 84, San Andres Bukid, Manila, maraming salamat po sa inyo.
At maraming salamat din sa mga barangay officials na tumulong sa ating mga kapatid ng saya at sorpresa dyan.